Pagkaharap ko sila mommy at daddy, parang maiiyak na ako. Kasi grabe na yung panlolokong nagawa ko sa kanila. Naiiyak ako kapag kasama ko yung anak ko. Na nakukonsensya ako kasi ang pakilala ko sa anak ko ay inaanak ko lang. Year twenty twenty-two, inad ako ng kaklase ko sa isang group. At sa G C na yun ay palagi silang nagmi-meet up. Unang meet up ay nagsinungaling ako sa mami ko na may practice kami para sumama ako sa meet up ng member ng G C na yon. And every meet up namin ay Sunday talaga yon. At doon ay may nakilala akong isang lalaki, matangkad siya tapos mabait naman pero lagi siyang naka-face mask. March nineteen ay inaya niya ako na pumunta ako sa kanila. So tumakas ulit ako noon sa mami ko at pagdating ko doon sabi niya, "Diyan ka muna ha, tawagin ko lang yung pinsan kong lalaki." Pagdating nilang dalawa, kumain kami at sabi niya, "Diyan ka na muna kasi pupunta kami ng store. Pagtapos namin doon ay gagala tayo." Kaya naman natulog na muna ako doon at maya-maya nga may dumating na lalaki. Nagpakilala siya sa akin at ang sabi niya, kaibigan din daw niya yung kagroup ko sa G C. Na may dala-dala pa siyang inumin at ang sabi niya, pinadala daw yun ng kasama ko. Nasabi niya pa na pinapunta niya ako dito kasi bored ka daw. At nung inalok niya ako ng inumin ay ininom ko naman. May kakaibang lasa pero hindi na ako nagreklamo. Pagkatapos kong inumin ng mga five minutes ay parang nahihilo na ako. Kaya pumasok na ako sa bahay ng kasama ko at humiga na rin ako. Isa lang rin kasi yung kwarto doon kaya maya-maya pumasok na rin siya. Nung pumasok siya, hinahag niya ako at ang sabi niya pa na, "Ikaw yung babae na pinapunta dito, ang ganda mo at ang ganda rin ng kutis mo." Hanggang sa hinubaran na niya ako at gusto kong lumaban pero wala na akong lakas. Kasi parang may gamot na inilagay sa ininom ko. Na habang hinuhubaran niya ako at pinagnanasaan niya ako ay sumisigaw ako. Pero tinakpan niya ako ng unan at ang akala ko hanggang dun na lang ako. Narinig ko pa na sinabi niya na kung gusto mo pang mabuhay, tumahimik ka. Maya-maya parang ang ingay sa labas kaya umalis at iniwan niya akong hubot-hubad. Nung bumalik na yung lakas ko, nagbihis ako tapos lumabas na rin ako at nanginginig akong pumunta sa kaibigan ko. Sabi ko, uuwi na po ako kasi tumawag na rin sa akin si mommy. Tapos sabi nila, tapos na kami eh, sana gagala pa tayo. Pero sabi ko, next time na lang. At hindi ko sinabi yung nangyari. After a month ay napansin ko na hindi na ako dinatnan kaya naman nag-P T ako at positive agad yung lumabas. Nagsumbong ako sa kaibigan ko at ang sabi niya, malaking kasalanan yan kaya ipalaglag mo yan. Hindi ko alam yung gagawin ko kasi natatakot ako na ipalaglag. Tinago ko yung pagbubuntis ko at nung nagpitong buwan na gumawa ako ng ikagagalit ng lola ko. Umalis ako sa bahay namin at pumunta ako sa bahay ng kaibigan ko. At nung nanganak na ako, yung kaibigan ko at ako lang yung nakakaalam. At nung nag three months na yung anak ko ay umuwi na ako sa amin. Hanggang ngayon itinatago ko pa rin yung anak ko kasi natatakot ako na magsumbong sa mama ko. Na ngayon ngay second year college na ako. Kami ng kaibigan ko yung nag-aalaga sa anak ko. Parents naman ng ex-boyfriend ko yung nagsusustento. Na minsan ay parents din ng ex-boyfriend ko yung nag-aalaga sa anak ko. Napagkaharap ko sila mommy at daddy, parang maiiyak ako kasi grabe na yung panloloko na nagawa ko sa kanila. At kapag kasama ko yung anak ko, naiiyak ako kasi ang pagkakaalam ng pamilya ko ay inaanak ko yung bata. Nakukonsensya na ako, Mami Len, kasi ang pagkakakilala nila sa anak ko ay inaanak ko lang. Gusto ko sana ng advice nyo at real talk na rin, Mami Len. Letter sender, Rain ng South Cotabato.
Kailan mo balak sabihin pagka-graduate? O pag may trabaho ka na? Hanggang kailan yung panggagago mong yan na pinag-aaral ka kasi kung ano-ano kasing inuuna mo? Remember that the more you keep, the more sa paglalang problema yan, iha. Kasi grabing panloloko mo na eh. Yung galit nila, expected mo na yon. Talk them deeply, be honest kasi kawawa rin dito yung anak mo. Trust me na matatanggap nila yan. Lalo na ikaw kasi biktima ka rin. Find justice sa gumawa sa'yo. It's time para aminin mo na at lakasan mo yung loob mo. Maawa ka naman sa parents mo. The good thing hinarap mo at hindi mo tinalikuran. It's been years, sapat na yon. Ang mga kabataan ngayon masyadong nagmamadali sa buhay. Tandaan nyo na hindi lahat nabibigyan ng opportunity mag-aral kaya't sulitin at pagbutihin at i-enjoy nyo. Magtapos kayo. Huwag niyong hanapin ang problema sa murang edad. Huwag kayong mag-alala pagtanda nyo marami niyan. Kahit hindi mo hilingin, darating.